Hello mga idol, welcome sa aking channel. Sa video na ito ay magawa tayo ng cellphone na umuusok ang motherboard. So ang model po nito ay Oppo E53. So napalitan po ito ng LCD at nabili daw po ito ng may Basag po ang LCD ngayon nung pinalitan po niya ng LCD. Ayan, okay naman ang display. Ayan, kung napapansin nyo po, maliwanag ang display, malinaw. Ayan, kapag taasan po yung backlight. Ayan, kung napapansin nyo ngayon, hindi pa siya nakita ang problema pero kapag tinataasan po natin ang baklet ayan magikita nyo po ang magiging problema mamaya ito agad ang nagiging issue nagiging, niya. nagiging ayan device is too hot at ang kanyang mga apps lahat ay nagdi-disabled ayan kung napapansin nyo po hindi po yan mabubuksan ang apps nagiging iba ang kulay niya disabled na at parang nakahide dahil po yan sa pag-init ng mga pisa sa loob <laughs> nagiging device is too hot ayan kahit Babaan ko po siya, ibinalik ko sa dati niyang ilaw. Ayan, binabaang ko na siya. Ayan, ganun pa rin talaga siya. Naghang siya at disable pa rin ang kanyang mga apps. So ano kaya ang problema at paano ito gawin? Ayan, kung napapansin nyo po, meron po yan lalabas ngayon sa screen. Ayan, ayan device to hot wait to cool down. Yan po yung lumalabas <laughs> niya. Hindi mo ito magagamit ang mga apps kapag nagpiplay ka ng video. Yun po ang sabi ng mayari. Sobrang init po talaga ng motherboard niya. Ayan, kung napapansin nyo po, may nakalagay sa screen na device is too hot. So, umpisa na po natin. Grabe. Pag nakita nyo po ang loob dito, grabe. grabe po, nakakatakot. Dahil sobrang lakas po ng init at umuusok talaga. So, isa pong gumagawa ng cellphone ang may-ari nito. So, dahil hindi niya kabisado kung paano gawin ang board level issue, ayan, nagpa-rescue po siya para maayos. So, ayan, tanggalin ko muna. So, dito, dahil pinalitan niya niya ng LCD, at napansin niya na hindi nagagamit yung mga apps kapag nag-YouTube daw ay umiinit ng malakas. At dahil hindi po niya dinikit ang LCD, ayan, wala rin mga iskro dahil isa po siyang gumagawa. So, dinala po sa atin ito at pinaiwan ko ito, kinabukasan ko na ito pinakuha. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito nakuha. So, ayan, buksan na po natin. At grabe, kinapa ko po ang ilalim nito. Malaman nyo po mamaya kung ano ang problema. Ayan, kinapa ko po yung dito banda sa may cap sa gilid, sa baba ng camera, ng may, yan, kung tinanggalan kong fingerprint, nandyan po ang pinakamalakas uminit. Grabe! <laughs> at hindi ko pa ito inayos. Daritso, sinubukan ko muna siya ng LCD. Baka sa LCD lang kasi minsan may mga LCD talaga na umiinit din. So ayan, sinubukan ko rin ng bagong LCD. Baka nga sa LCD lang at ito po ang nangyari. Ayan, i-on muna natin para ma-check po natin kung yun lang, talaga, yun, yun lang talaga ang tama. So ayan nag-on na po siya at antayin natin mamaya kung mag-normal ba ang kanyang system. Kasi kung napapansin nyo po kanina, nag i -e lahat ng apps, Hindi napipindot dahil sa pag-init po yan ng pisa. Yan, ko po yung caps na yan, sobrang lakas po talaga uminit. Grabe, nakakapaso po ng kamay. Yun po ang sabi ng may-ari sa akin. Ang lakas po uminit ng caps at hindi nahahawakan. So ayan, kung napapansin nyo po, nag na siya at ganun pa rin yung mga apps talaga niya. Walang pagbabago. Ayan, disabled pa rin or error ang mga apps so ayan hindi talaga siya mabubuksan dahil po yan sa motherboard level issue na po ang tama wala po sa LCD so ngayon yan po ang gagawin natin at ito troubleshoot po natin yan maya maya lamang so nandito po yung umiinit yung caps na yan nung tinuro ko kanina tanggalin ko muna po yung lahat ng camera para hindi po yan ma-damage kapag iniinitan so dito po iinitan po natin ang motherboard at napakasilan po ng paggawa nito. Ayan, tanggalin muna natin yan at nuurin nyo po kung gaano ito kahirap gawin kung pagkamali ka. Ayan, ito po yung caps nandyan po sa ilalim ang gagalawin natin ngayon at yung pinakailalim niya, ayan, si po po yan. Kunting pagkakamali po yan, ayan. Yan po yung CPU at MMC. Ngayon kung magkamali po tayo sa paggalaw nito ay possible na mamatay po ang unit na ito. Ayan dito po sa bandang caps na ito ay tatanggalin po natin para makita natin ang loob kung saan ba yung umiinit. Dito banda na ito ay dito po ang pinaka backlight portion at dito po ang pinakamalakas uminit. So ayan dito natin tatanggalin natin. Yan. Naglagay po ako ng flux. So dito dahil CPU po ang ilalim nito sa mga nais na gumawa ng mga ganito ang gagamitin nyo pong init ay 350 heat at air naman ay sakto lang na hindi sumasabog. So ayan, dalik-dalikado po ito dahil CPU ang ilalim. Kunting pagkakamali mo lang ay pwedeng matuluyan. Ayan, dito po banda ang yan, light, light IC, resistor, coil, at parts po ng backlight yan. At na po natin kung saan po talaga yung umiinit dahil kanina hindi po talaga siya nahahawakan. At pansinin nyo po, ito po yung nangyayari nung tinutroubleshoot ko po siya. Ayan, i-on ko muna siya para matris natin. So, hindi po na tayo gumamit ng ibang mga gadget at simple lang po ang ginawa natin. Ayan, hinawakan ko po na wala po yung caps kanina at ayan nilagyan ko po siya ng flux at pansinin nyo po ayan natutunaw ang flux so ibig sabihin dito po banda uminit at kung napapansin nyo po umuusok po banda dito sa parts na yan ayan kitang kita po yung mga usok niya ayan grabe kapag hawakan mo ito ay mapapasok po talaga ang inyong kamay dahil sa pag po ng tisa na yan, nakakapasok po yan. Kaya yan, umuusok. So, ayan, dito po banda, nandyan po talaga ang pinakasira niya. Ayan, nakita nyo naman na talagang umuusok ang motherboard. At, ayan, tanggalin ko muna siya. At, ang gagawin natin, itister muna natin kung grounded ba ang motherboard. So, ayan. Bago tayo magpatuloy sa ating video, shoutout muna tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat. Digital tester po ang gamit natin, ayan. So, normal naman ang palo. Sa kabila, walang palo. Sa kabila, mayroong palo. Ayan, normal po ang motherboard. Pero nagtataka tayo, bakit umiinit ang motherboard? So, meron po talagang ganon, umiinit ang motherboard na walang grounded. So, una ko pong ginawa dito, ayan, tinanggal ko muna yung pinaka light coil dyan. Kasi possible, yan madalas talaga ang tama kapag tinataasan mo ang baklet na umiinit at nag-iba-iba talaga ang kanyang system sa phone. So, Napalitan na natin yung coil. So, ayan, ititis natin mamaya kung gumana ba itong ginawa natin. So, ayan, grabe. Kung ikaw po ang gagawa nito at pag nagkamali ka lang ng kunti nito dahil CPU po ang ilalim ay pwede talaga itong mamatay. So ayan, napalitan ko ah. na po ng light coil. So coil, light IC at resistor at kapasitor nandyan po yan magkakasama ayan itest na natin wag po kayang kukurap sana maging okay na ito at kapag umuki na ito at nawala yung usok ibig sabihin okay na po ang motherboard so madalas talaga ang umiinit ay ang light fuel lang talaga madalas mga lalo na kung tinataasan ang brightness at umiinit ang motherboard madalas talaga nasa kuwi lang yan so ayan inon ko na siya Pansinin niyo po, hinahawakan ko na kanina, hindi ko talaga 'yan mahahawakan. Mapapasok talaga ang kamay mo kapag hinahawakan. At ngayon, ayan kung napapansin niyo po, nahawakan ko na. So ibig sabihin, nandiyan lang talaga sa kuil ang tama. So at tingnan po natin kung magtuloy mamaya, i-play natin ang video kung success ba itong ginawa natin. So ayan guys, sana nakakuha din kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at huwag po kayong matakot gumawa ng ganito kasi hanggat matatakot ka gumawa ng mga nasa board level SEO ay possible na hindi mo talaga matutunan lahat. So ang may-ari po nito ay ang alam lang daw niya ay magkabit ng mga LCD, battery, yung magbypass ng piyos. So yun po ang sabi sa akin pero sana sa susunod kapag napanood niyo ito, ang kailangan niyo lang talaga bumili ng mga gamit, hot air, ayan, flex yun lang naman ang kailangan dito at talent at kaalaman na hindi ka dapat matakot kahit gaano man yan katak katakot-takot gawin at wag mo talagang sukuan yan so ayan, kung napapansin nyo po kanina mataas na po ang brightness nya disable po kanina mayroong nakalagay na cooldown at nag-error ang mga apps at ngayon normal na po ang kanyang apps dahil nag napalitan na po natin ng coil yun po pala yung umiinit dyan ayan mapansin nyo yung mga apps ay nagiging normal na po talaga siya. At ayan, panoorin nyo po ang dulo ng video kung talagang success ba ito. Mag-play po tayo mamaya. So bago ang lahat, ilagay muna natin yung tinanggal natin. Ayan, camera lahat. Ibalik natin at panoorin nyo po ang dulo ng video nito kung success ba talaga ito. mag po tayo ng mga apps mamaya kung babalik pa ba sa normal or talagang ganon pa rin. So, ayan. Ibinalik ko rin po yung caps na tinanggal natin. So, ingat-ingat din po yan kasi kunting pagkakamali lang dyan kapag tumabingi po yan. so, hindi ko na po ginamita ng hot air. So, sinoldering ko na lang po kasi iinitan po natin ang motherboard. Madalas talaga kapag ilalim po ang CPU, huwag niya po laging initan kasi possible na bibigay talaga yan ang motherboard. So, ayan, ang ginawa ko, kunting lagay lang ng tinga at ayan, binalik ko na po lahat. At ayan, isarado na natin lahat. Ibalik po na natin yung mga screw lahat-lahat at itis natin mamaya kung nagiging normal ba ang ginawa natin. So, ayan, ibalik natin yong takip. So, wala po niyang screw. So, dahil isa pong lang gumagawa nito. So, siya na po ang magbalik ng screw niyan. At i-on na po natin. At mag-play po tayo ng video kung talagang normal na ba ang ginawa natin. So, ayan. Grabe. Kung isa ka pong takot gumawa nito ay talagang hindi mo to gawin dahil doon pa lang sa pag-init pa lang ng board ay possible na bibigay ang cellphone dahil sa CPU na po ang ilalim. Kaya Tips ko sa mga nagsisimula gumawa ng silpon, gumamit po kayo ng hot air na mababa lang ang init. 350 heat. So, ayan. Taasan natin yung ilaw. Babaan, taasan natin. Ayan. Normal na po siya. At tingnan natin yung apps. taas na po yung ilaw. Kanina, kapag tinataasan mo, ay biglang nagkukul Hindi mo mabuksan ang lahat ng apps. Nag-error siya dahil sa pag-init po ng piece. Kaya ayan, subukan na po natin mag-play ng mga apps, i-connect muna natin sa Wi-Fi. Ayan. So mag youtube po tayo kasi on, 'yun ang sabi ng may-ari nito kapag mag-YouTube ay biglang mag-cool down at hindi na mapipindot, nag -i error na lahat. So ayan. So isa pong subscriber ang may-ari nito. Ah, uh, salamat po sa inyong suporta, idol. So sana suportahan niyo rin po ang akin channel at magagawad po kayo ng maraming ideas sa paggawa talaga. So ayan. Kung napapansin niyo po, nakataas na yung ilaw. So, medyo nagbibling talaga yung LCD niya. So, replacement po ito. At na-try ko po ito ng LCD ko ay okay naman. So, ayan. Sinubukan ko po yung apps. Hindi na po siya nag pull down. Hindi na po nag nag error So, ibig sabihin, normal na po ito. So, yung LCD talaga niya ay may tama din. So, replacement talaga. Hindi po lahat na LCD na ikagabit ay okay. So, mayroong iba nagbibling-bling. So, sa LCD pa rin yan. So ayan, natatasa na yung ilaw na bababaan. Ay, ibig sabihin, wala na pong problema. So yun lang guys. Sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At sana suportahan nyo rin po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At pakifollow ng aking FB page, Julpon TV Official New Page. So ayan guys, na-solve na po natin ang issue. At hindi na po talaga siya umiinit. So inobserbahan ko rin ito. Kuki okay naman. So, hindi hanggang ngayon, hindi pa ito kinuha. So, hindi ko alam kung busy lang ang may-ari. So, yan, nagpi-play ulit ako dito. Ayan, wala na po talaga ang problema. Kasi kanina, kung mag-play ka po ng apps kanina, ay bigla yan, mag-cool down at mag stop Dahil po yan sa pag-init ng board. So, yun lang guys. Ito lang talaga ang problema. At sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Maraming salamat sa inyong suporta.